Yo, what's up mga katropaps? Andito tayo ngayon sa Cabuyao, Laguna. So, natuloy na yung 2 weeks na pag-aabang ni Paps about dito sa motor niya. So ngayon, pinagawa na niya to sa ibang mekaniko. So 2 days daw itong kinalikot. Imbes na maayos, nawala na tuluyan yung kuryente niya. So ngayon mga katropaps, ni-rewiring ko ulit yung kuan niya, yung sa CDI na 4-pin CDI kasi sira na kasi yung stator nito. Kaya ayun, napaandar na natin kanina. So umandar na ulit. So chinek ko din yung valve tappet niya, goods naman. So ang pinaka problema nito is hindi lang talaga nakuha ng maayos yung issue. Kasi ang problema lang talaga nito is yung gasolina niya, may tubig. So din rin namin yung tubig, yung gasolina mga paps, meron siyang halong tubig. Ayan o. Ayan. So nakikita yan sa video. Ayan yung nasa ilalim. So papalitan na rin namin ng gasolina to. At check namin yung panggilid. So yan siya mga katropaps. Hindi lang masyadong klaro dito. So sa mga nagkaroon ng problema na kagaya nito mga paps, so una nyo talagang i-check is yung gasolina. Lalo na pag aandar naman siya, nag-start naman siya ng maayos, pero pag ibibirit mo siya is nagpupugak-pugak. So dun pa lang, sinyalis na yun sa nahaluan ng tubig yung ano, nahaluan ng tubig yung gasolina. Then pangalawang check is spark plug. All goods naman. Goods naman lahat ng kuryente. Ang lakas na ng kuryente nito. Ayun siya. So ito share ko lang kasi paulit-ulit ko naman na itong ginagawa. Sinishare ko lang din dito sa page ko sa Facebook. So hopefully is meron kayong natutunan dito sa aking video na to. Kung bago ka lang sa aking Facebook page, pa-follow, like and share naman. So yan, hanggang dito lang mga paps. I-check ko pa to kasi medyo palyado na rin yung ano niya, starter. Tapos panggilid, yan, binuksan ko na. Alright. So shout out sa may-ari nito.
Easyride 150n, naka NMAX look. Okay, peace.
A few moments later.
So ayan na siya mga katropaps. Oh. Okay. Silent killer to. Silent killer. Silent killer.
Oo.
Ayan, umandar na yung makina. Umilaw na rin yun.
Ay, putang na, electrical tape. Bibili pala ako, wala ka na dyan.
Meron pa yata doon. Maliit. Try natin ulit.
Ayun, sumasablay.
Yun. One quick.
Ano, tingin mo, paano yun yung carbon ko, no, ano?
I-check pa rin natin yan. Oo.
Puro lang siya, palitan mo na talaga.